Ah, may bagong tarpaulin binigay kay Diwata. Ano yan? Ano yan? Basahin natin yung bagong tarpaulin. Ano ba yan? Ah, Legarda. Ano yan? Loren Legarda na tarpaulin. <laughs> Ah, harangan daw ang counter. Loren Legarda na tarpaulin guys, i-cover banda sa counter ni Diwata. Umpisa na ang haba ng pila sa second dito, mga kapatid. So, pinapakovera ni Diwata yung sa counter banda.
Dumaan ka muna sa kapatid. Dumaan ka muna sa kapatid. Dapat libre mo ako marami bago ka makapataba.
Ba't ka pinataba mo to?
Pag napataba mo ko, good. Good ka sa akin.
Hindi. Sorry, sorry. Ayan yung personal assistant ni Diwata. Nasa counter.
Baka magkarapit ako na, ha?
Hello, sound check.
Pagkagat ko ng baby ko.
O, ayan yung may mga staff na dyan. Bigyan nyo na kaagad para hindi na magtagal yung pila kasi napaka ng 20 to 25 minutes, mayroon lang tayo apat na fryer. Paliwanag ko lang. Yung fryer natin, naglalaman lang yung bawat isa ng 15. 15 to 20 pinakamarami. Ibig sabihin, pag naluto na ng isang fryer, na-serve na yung 15 or 20 pieces, maghintay na naman tayo ng 20 to 25 minutes para sa cooking process. Apat po yung fryer natin. Ganun po. Kaya minsan, Magtatagal talaga tayo dyan. Ngayon kung willing kayo maghintay, okay naman. Kung hindi, at gutom na kayo, pwede naman kayo lumipat dito para sa overload or may mga barbecue, may langgonisa, may inasal dito sa kabilang side, bandang kaliwa.
Ano yung chicken?
Mabilis lang po yung process natin dyan.
So, ang daming nagbibideo kay Diwata.
Kanin sabaw, pakibilisan para po hindi tayo magtagal, kuya. Na. Kailangan ko lang po ng inyong malawak na pang-unawa. Maraming salamat at hello. Ayan, maraming salamat at magandang hapon. Ako po si Miss Ivana Alawi.
<laughs>
Maraming maraming salamat po.
So, makikita natin full haros fried chicken ang order. Fried chicken ang order ng lahat. <laughs> Yan. Limitan no at fried chicken na lang.
Ayan, meron na pa akong gustong i-shout out. Ay, kuya! Huwag niyo po kasi tambayan dyan. Naku, wait lang, kuya, ha.
<laughs>
Kaya nga, huwag niyo po kasi diinan dyan, please. Pakitali nga ulit.
Bakit fried chicken order nyo, madam?
Alam niyo naman na may tali, pasuyo na lang, huwag niyo pong diinan.
Sinamahan ko lang kasama ko.
Ah.
Eh, busog na ako. Tatry lang na.
Ayan tuloy, na perwisyo na tayo, nahila niyo na yung tali.
Apat pala yung lutuan niya.
Oo.
Apat tapos 15 lang ang laging nasasa.
Tatry ko lang. Busog na ako. Pero sabi ko, sige, try.
Try.
Huwag niyo pong dikitan, please. Huwag niyo pong dikitan para hindi po natanggal.
Kailan na kayo dito po? Nakailan na kayong kain dito?
First time.
Ah, first.
Eh, dyan lang kami.
Ah.
Lagi kami dumadaan. Ang haba ng pila minsan kasi. Ha?
Yan na, niligpit na. Yan, dagsa na ang tao.
Ayan, meron lang po tayong gustong i-shout out. Shout out po sa lahat ng bikers papuntang Tagaytay at Silang.
Nakauna ako dahil PWD.
Mag-stop over muna tayo dito sa Aling Pinas Bike Stop Bistro.
Ah.
Kung nandiyan kayo sa papuntang Tagaytay Silang, pwede kayo.
Ayan, nag-umpisa na busy yung counter sa ngayong alas 6 ng hapon.
Dito po tayo magbibigay, kuya. Dito po tayo magbibigay dito.
Yan.
Hindi pupunitin yan dyan. Pagdating dyan, pupunitin or bibigay doon sa... Kasi yung staff namin ganito. Yung staff namin ganito, pag nabayad dito, bigyan ito, kukunin din dito para abutan ng soft drink. So pagdating doon, ipapapunit ko na lang para wala nang lusot. Alright?
Ay, sorry.
Alright, bilang, bilang, wait lang. Wait lang. Sige, yung mga nagbayad na, go na. Huwag ka muna ba? Sa dulo yung mga ano, yung mga doon sa dulo mag-abang. Oo, doon, meron kayo doon.
Sino nanlibre? Kayo, sir?
Senator Loren Legarda.
Ah, ayan si Senator.
Kayo.
500 katao?
500 katao yan.
Wow. 500 katao nilibre ni Senator Loren Legarda.
Ito po ay galing kay Senator Loren Legarda. Kaya naman po, maraming salamat kay Senator Loren Legarda sa kanyang pagpakain pag-bless ng
Saan yung pila? Doon sa Pares lang po, no?
Para libre kayo.
500 pesos na worth 100 pesos each para po ipakain sa inyo ng libre.
Pares.
Malaking bagay po yan para sa atin. Ito po ay overload na rin pila sa overload. Bigyan nyo na para diretso na. Okay, yung ticket po na yan, iabot mo na lang dito. Sige na, bigyan na yung ticket.
Pero hindi pumunta si ano, sir?
Overload.
Di po, ma'am.
Si Madam. Kayo lang. Ayan, ito yung representative ni
Kapila lang po, kapila.
Madam, ni Senator Loren Legarda.
Kasama sa soft drink.
So, 500 katao, sir. Sir, 500 katao. Wow.
Sabon, mamaya na. Ayan ang pagkasunod po sa atin ay pag-order ng overload. Pumasok na kayo kasi may first 500 pieces ng unli rice na worth 100 pesos na overload. Ang ipapakain sa inyo ng libre, including kay Senator Loren Legarda.
So, ayan, nakasali. <laughs> Nakasali tayo sa 500 na libre. Ayun na, namigay na. Ayan, shout out kay Senator Loren Legarda ng libre ng 500.
Ayan, 500 pero pares lang, hindi chicken. Ayan, namigay na ng stub. First 500 katao, libre ng Pares overload. Ayan, so namigay na ng stub.
Oy, nandun lang kayo ha. Meron pumila ha. Tatlo order.
Kaya namimigay na ng stub. Ayun yung cameraman. Saan yung ticket namigay? Patay nabigyan. Sam! Kami dito.
Akin ang helmet. Ito sa motor ang helmet.
Kasya? Kasya doon?
May ano ka na raw? May ano ba yun? Number ba yan?
Saan na?
Asan mo yung number? May nabigay.
Wala pa nga namigay, oh.
Hindi naman nilahat.
Sige, ilagay mo ito sa motor ang helmet.
Dito, oh, wala pa nga dito. <laughs> Ayan, so nanlibre si Senator Loren Legarda.
Ano ba meron dito? Ganun lang naman din, no?
Libre.
Ah, libre to?
Nanlibre si Loren Legarda ng 500 katao.
Ah, ba yun?
Bibigyan tayo ng stub. Sa maabutan lang.
Ba, oo. Libre tayo ngayon pala. Libre.
Nay, nasa isa, Nay? Nay!
Isa lang, isa lang.
Nagbigay daw si Loren Legarda ng
Nasaan yung isa?
Ha?
ano, panlibre.
Isa lang po, pag wala dito, wala, hindi po mabibigyan, ha?
Walang reservation, walang reservation.
Eh, stop.
Isa-isa lang po, isa-isa lang.
Nag-park
Thank you.
Kailangan pabalikin niyo po, tapos sabihin niyo na lang po na sa inyo.
Ah, sige. Libre to, te?
Oh, libre yan, pakita.
Opo. Ano lang yan, walang pares lang yan. Overload lang ni Diwata ang libre niyan. Hindi kasali ang shaking dyan.
Oo.
Okay lang ako.
Ayan, thank you kay Remy.
Overload lang yan.
Libre ni Loren Legarda. Anong masasabi mo? Sa libre ni Loren.
Salamat kay ano, Senator Loren.
<laughs> Nakalibre tayo. Pero hindi kasama si Ken.
Bakit?
Hindi sama si Ken.
Hindi.
Iniwanan ka na niya?
Mag-order ka lang, bayad ka lang.
Sumbong mo kay Nini.
Ano channel mo?
Lily Barro.
Lily Barro?
Ano si Madam Diwa?
Diwata, pa-picture!
Oo.
Ay, ayun.
Dudong masipag yun, ka-apply kayo Diwata.
Ah, nag-apply.
Oo.
Ang daming aplikante ni Diwata.
Kanti pa rin mga yan.
Oo.
Diwata, ako lang, kahit tulog, masipag pa ako.
Sir Jake. Sir Jake. Aplikante yan? Aplikante? <laughs> Ano masasabi mo, Sir Jake? Nanlibre si, ano, <laughs> Senator Loren. 500 lang katao. <laughs> Ayan yung personal assistant ni Diwata Pares. Si Sir Jake. Ayan, mga aplikante ni Diwata, guys. Ah, nagpasahod.
Yung masipag dyan eh.
Ayan.
Halika na kasi hindi pwedeng magbigay
Ayan, mga aplikante. Oh, hindi pwede.
ticket na wala ka.
Pag maubos na yung papel, papilahin mo na lang doon. Ayan,
Pa yung ano, helmet eh.
nag-hired si, ano, Diwata ng aplikante.
Ito mo.
Pasok, muna. Teka lang. Ha? Hindi. Wala na muna. Out na muna yung mabagal. Eh, ito kasi, ano ba to? Ano ba ito nilalagay? O, ano bang nangyayari? Hindi pwede, kayo nang naka-duty.
Hanapin mo yung namimigay.
Oo, doon pila, 500. Punta ka doon, 500 katao, sir.
Sa dulo.
Pares lang. Yung dulo.
Tapos bumalik ka na lang dito.
Ganyan lang pala mag-apply kay Diwata, guys.
Pangit yung ano doon, pangit-pangit.
So, ayan, ang dami nun. 500 ka, ano. 50,000 yun, ma'am.
Kailangan talaga marami kang tao. Tagahugas.
Mm.
So, ayun nga guys, at naabutan nga natin na si Senator Loren Legarda ay nanlibre ng 500 katao sa Pares Overload. So, ayan yung staff natin. So, ayan, pila pa tayo.